Hello guys, isang umaga na naman ngayon ang matatagpuan nyo dito. Isang umaga talaga dahil makikita nyo or maririnig nyo. Hindi nyo makikita pero maririnig nyo yung wangwang ng mga ambulansya or bombero. Ayan. Hindi ko alam kung saan naman yung may sunog dito. Ito yung bahaging ah, ba to? Bakanteng lote ng Pakabsu. Yan. Ayun Kabsu, tas dito yung Robinson. So dito sa may Pabakaw, sobrang ingay na naman dyan sa Pabakaw. Baka meron na naman nagaganap na sunog. Pero hindi naman kita dito yung usok. Makapal na usok ng kung ano man yun. Tas ang ingay, di ba? Naririnig nyo ba guys? Ang ingay, di ba? Tas sa ganina pa wangwang ng wangwang yung mga bombero or ambulansya. So hindi natin na alam kung ano bang nagaganap sa lugar na yun dahil hindi naman tayo totally na malapit sa Bacau. So nandito lang tayo sa Tejero, Pasikat, ganun, pa Rosario. Kaya dito sa rooftop, kung makikita niya, sa rooftop po ako yan. Dito sa rooftop, naririnig lang natin yung malakas na wangwang ng mga bombero at saka ambulansya. So meron na naman sigurong incident na nangyari or pinagmulan, kaya ganyan. So lagi tayong mag-iingat. And good morning every day. Happy Saturday. Sa kanila hindi happy ang Saturday dahil nga ganyan. May incident na naman na nangyari. So ayun lang guys.